Kambal Electronic Repair Shop, located at Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte. Saan ulit? Ingkong Mokong?
Sa Bautista Street, Labo, Camarines Norte.
Ay, kuwan, magaling, magaling.
Kambal Electronic Repair Shop.
Okay, uh, mga bro, at uh, yan, uh, tayo po ay uh, sabi nga nila ay uh, technician din. Uh, yan. May nabalik din, may bumabalik din na mga naayos natin tapos na tawag dito ay bumalik. Katulad po nito ay uh, yung kiluhan na timbangan ay uh, ano siya nagbalik. Yan. Yun ang uh, naging problema. Hindi naman yung ginawa ko ang naging problema, kundi itong charger, yung adapter niya ang nag, uh, naging problema. At nung una kasing dinala ito ay hindi namang kasama yung charger. Okay? Ayan. Ayan. Kaya ang sinusukat natin dyan, ayan yung charger na tinesting natin. Okay? Ayan. Ayan. Hindi natin yan binuksan. At sabi ko baka kako nga ay ano uh, sa adapter. Yan na, yun na nga pala, talagang sa adapter. Kasi yung lumalabas kasi po na supply dapat ay six volts, yung adapter ay lumalabas ng almost two volts na lang mga bro. Kaya sabi ko ay may problema yung adapter. Yan. Yan ang mga adapter na yan, na-repair na rin natin. At nakita ko dun sa loob ay maraming corrosion. Tapos hindi ko na pala nabidyohan yon kasi ano na rin ako, uh, <laughs> ang dami na rin ano, uh, ginawa. Ayan, nagbuo kasi tayo kanina ng speaker. At yan, uh, yun, uh, inulit-ulit natin, dinidemo natin dyan na na-repair na natin yung ano, yung adapter na lumalabas kanina ay two volts, ay ngayon na ay lumabas na na uh, six volts na siya mga bro, at na-repair na natin. At uh, yun, uh, pinakikita at uh, yun, binibideo pa natin dyan. Uh, yung pagkakasunod. Tapos uh, yun nga pala, may dinala na pala siya ng isang ganyan na kiluhan pang isa para kunan daw ng mga pyesa para doon. Yan, ang ginawa ko nga pala dyan mga bro, uh, tinanggal ko na yung isang battery doon sa isang kiluhi, kiluhan, at kasi hindi na rin kasi siya na charge mga bro. Ayan, hindi siya na charge. Sabi ko ay baka kako sira yung battery din. Ayan o, tinitest natin dyan mga bro. Uh, wala halos siyang uh, supply. Ayan.
Okay mga bro, at uh, napansin din ninyo kanina yung battery kasi tinanggal ko at nilagyan natin ng uh, battery solution. Ayan o, may battery solution yan. At uh, nagtaka ako dito sa isa at ang liit lang nung kiluhan niya mga bro, pero sobrang laki yung battery. Kaya sabi ko okay na to, o, lalagyan ko na lang ng, ng battery solution para kahit paano mas matagal ito bago malubat. Kasi oh, naka-indicate dun sa battery niya twenty hours, imagine. Ayan, uh, binuksan ko pa rin siya mga bro at uh, naglagay tayo ng battery solution. Sana uh, gumana kasi chinarge natin. At yun, muli, uh, maraming salamat po sa inyo pong uh, pagsubaybay.